Si Buboy. Mamaya, relieve.
Yon! So magandang umaga sa inyo mga kapatid. Today is holiday, May 1, Labor Day. So time check tayo, 4:26 in the morning. So tayo ngayon ay mamamasyal at magtatampisaw ulit sa bayan ng Magigiliw, ang Liliw, Laguna. Ang pupuntahan natin ngayon ay ang Kilangin Falls. So may timbre na tayo galing sa mga tour guide ng Kilangin Falls. Medyo mahina ang tubig ng Kilangin Falls, pero ang sabi ng isa sa mga tour guide doon ay mas maganda paliguan ang Kilangin Falls pagka ganong medyo mahina ang tubig. Dahil daw malinaw. So ngayon titignan natin kung talagang maganda nga paliguan kahit mahina ang tubig. So anticipated na din naman natin yon dahil summer. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Ayan, so tayo ngayon ay halos papasok na ng Nagcarlan.
Saan ang parking? Pag kilangin ako?
Maglalagin po muna kayo sir dito bago sa taas po kayo.
Ah, okay. Ayan, so ito yung Kilangin Falls Information Office.
Pasok po, sir.
Bali, ang gagawin natin dito ay, ano gagawin natin dito?
Register po muna.
Register. So, ire-register natin ang pangalan natin dito. Tama ba?
Solo lang po kayo. Siya po magiging guide niyo si Ronald.
Solo lang ako eh. Okay, ano pangalan ng guide natin?
Ronald po. 10 pesos lang po.
So, ang binayaran natin dito sa registration ay 10 pesos.
Pesos.
Tapos, sa tour guide ay 350.
Sa tour guide fee is 350.
Kaway-kaway kami.
Dito na namin bibigay sa tour guide, no?
Apo.
Okay.
Kaway-kaway kami.
Hello kayo.
Ano po pangalan ng vlog niyo, sir?
Eyespot. Mamaya balik ako dito.
Sir, may sticker po kayo?
Sir, 10 pesos lang po.
May sticker?
Wala pa po.
Teka lang, may sticker ba ako?
May sticker kayo dyan, makakahingi po.
Hindi kasi ako nag-i-sticker eh.
Pesos daw po.
Ah, ayun. Meron bang nakakainan dito?
Oo, sir, dito meron. Mga silog, tapsilog.
Ayun. O, kain muna tayo. O, dito tayo sa tindahan mag-aalmusal. Tapsilog, meron silang tapsilog, oh. So, si Kuya Ronald, yung magiging tour guide natin ngayon. Matikas na matikas. Mabilis lang tayo, isang mabilis lang para makadalawa. <laughs> Ayan yung parking nila. O, tulad nung sinabi ko kanina, yung bayad sa tour guide ay sa mismong tour guide iaabot. So may binayaran tayo na 10 pesos doon sa information kanina. Bali yung 10 pesos, environmental fee. So yun, environmental fee yung 10 pesos. Ay, yung mga katropahan natin, ang mga tour guide. Kasabay natin kumain kanina.
Ayan, sir, bundok ng Mount Banahaw. Ito po, nasa paanan na ho tayo ng Mount Banahaw, sir.
O, bali, nasa paanan pala tayo ng Mount Banahaw. Ito yung Mount Banahaw, yun, yung maulap na yun. Yung mapag.
Ayos yun.
Bali, ang lakad pala natin mula parking is 30 to 45 minutes kasama na yung pahinga. So, hindi na masama kasi mukhang okay naman yung paglalakaran natin. Hindi katulad ng mga mabato na bundok-bundok talaga. Yun nga lang, syempre, mahihirapan pa rin tayo ng konti dito. At gaya nga nung sinabi ko sa inyo, walang paraiso na mararating kung hindi ka maghihirap. Diba? Tama naman, di ba?
Oo, tama, sir. Oo, tama po talaga.
Lahat ng falls na magaganda, hindi mo mararating basta-basta yan kung hindi ka mahihirapan.
Kung meron kayong kasamang PWD, yan, pwede daw ikabayo, 350 isa one way. Ito, talagang matarik to. Pero dahil maganda naman yung, okay lang yan. Dahil maganda naman yung ano, yung kalsada. Dito na lang tayo. Mukha lang flat sa video eh.
Hindi mukhang matarik, sir.
Sa una lang to mahirap, hanggang sa pahirap ng pahirap. <laughs> So FYI, ito yung jade vine daw na puno. Kung saan yung bulaklak nito ay nandun sa 5 peso. Coin ba?
Coin po, coin.
5 peso coin.
Tignan mo, yun na agad yung nilakad natin.
Ayan.
Ang bilis.
Grabe, hingal. Pero ang ganda ng view dito.
Overlooking, sir.
Saka dahil holiday, ang dami natin kasabay. Oh. Let's go. Ayan. Napalaban na naman tayo sa matinding lakaran. Pero ito maganda. Sementado.
Saka sir, kahit tanghali na, ito malilong din talaga.
Oo. Ang maganda lang dito, malilim.
Time check pala tayo. 8:45 ng umaga. Pero nakarating tayo kanina, parang past 7 na yata eh. So nag-almusal muna tayo dun sa tindahan para dire-diretso na yung activity natin dito. Oh, ang ganda ng daan dito. Nature na nature. Grabe, ang lamig dito. <laughs> Ano pa kaya yung tubig? Hindi lang kita yung pinagdaanan natin eh. Pero feeling ko tatlong mataas na yung dinaanan namin eh.
Yung matarik. <laughs> Yung matarik na, hindi halata sa video.
Oo.
Mukhang pat. Ito po ang huling tindahan bago tayo bumaba sa
Oh, may tindahan pa pala dito guys. Oh. Parang mabilis lang pala oh.
Oo, sir, malapit lang po tayo.
Parang wala pang 15 minutes eh. Oh, dahil hindi lang tayo tumigil.
Oo, sir, napabilis lang ang lakad natin siguro.
Dito naman sir, yung kapag may ihawin kayo, dito lang po ang ihaw.
Pwede dyan.
Sa baba, bawal po tayo mag-ihaw.
Oo, sa mismong falls, bawal na.
Oo, dito na po last na station na ihawan.
Oo.
Saka po ang CR.
Maganda, mas maganda. Para talagang nape-preserve yung pagiging malinis ng ano, ng area. May designated sila dito na ihawan.
Nang balikan ko agad.
Yan. Dito ka mag-iihaw. Hindi pwede mag-ihaw doon sa baba. So mas maganda yon para iwas kalat.
Oo, sir.
So yung butane naman daw, kung meron kayong dala, inaalaw naman doon. Wag lang yung magpapauling, sisiga.
Bago tayo sa falls, sir.
Ito daw ay 350 step bago makarating doon sa ano, sa baba. So parang mabilis lang yung lakad namin. Parang mga 15 to 20 minutes lang. And one day. <laughs> Medyo nawawala na yung pagod ko guys kasi naririnig ko na yung tubig. Dito lang tayo medyo mapapagod mamaya pagka pabalik. Yung paakyat dito sa hagdan na to. Pero yung the rest, halos puro pababa. Magpagulong na lang tayo mamaya <laughs> dun sa buka ng mataas. <laughs>
Ito sir, ito po yung aming baby pool.
Yun oh, baby falls. Ito yung baby falls nila. Ay, grabe, ang linaw din oh.
Andito na tayo sa Kilangin Falls. So, inorasan natin, bago tayo makarating dito sa Kilangin Falls, ay naka 21 minutes tayo. So, may pahinga tayong konti, siguro mga 1 to 2 minutes. Then, lakad ulit. Ayun o. So, nandito na tayo sa Kilangin Falls. Ay, grabe. Tingnan nyo yung tubig. Sobrang linaw at sobrang lamig. Grabe, ang lamig dito. Kaya pala sobrang lamig ng tubig dito kasi nasa ibabaw ka pa lang, nandito ka pa lang sa taas, wala ka sa tubig. Eh, malamig na talaga yung ambience. Dahil nga dito, natatakpan ng malaking rock formation na parang rainforest ang dating. Kaya kahit mainit ang sikat ng araw, malamig pa rin talaga dito sa area. Ayan o, sobrang linaw. Ang dami natin kasabay kasi holiday. Tapos itong tubig na to, pwedeng inumin to. Bali na test daw yan ng mga taga UP students at pumasa sa pH requirement ng tubig. Kaya pwede daw yan inumin. Yan.
Alma meron.
Oh, picture kayo. Ah.
Thank you po.
Thank you, ya.
Mahirap yung taga-picture lang. Dapat kasama lahat. Waki waki. 1, 2, 3. Alright. Thank you. Mga tropa natin dito sa Kilangin.
Dito sa Kilangin Falls, meron daw lalaking puno. Ito yung puno na yon. At ang nangangalaga daw ng puno na to, si Kuya, ayan.
Ako, Mario Borgonya. Ako nag-alaga.
Ayan. At kung bakit lalaking puno, oh, alam niyo na.
Ito, may lawit. Kaya kinapon. Masyadong mahilig. Kaya kinapon.
Kinabon daw. Kinabon dahil masyado mahilig ha, si Kuya.
Shoutout po sa taga Bulacan.
Ayan, shoutout daw sa mga taga Bulacan. Taga Bulacan din tayo. San Rafael.
Di ba yung asawa ko, taga Bulacan?
Ayan. Ah, hello po. Oh, dito tayo kakain ng tanghalian kala Kuya Oliver. Kaya pagka nagpunta kayo dito, merong pwedeng kainan dito. Ayan oh, overlooking din. Tapsilog ang kakainin natin ngayon. Ay hindi, may posilog pala kanina. Tapsilog tayo dun sa kabila oh. Oh, shoutout daw si Kuya. Dito yung mga magigiting na tour guide natin dito sa Kilangin. Ayan. Kita nyo naman yung view dito. Aba, overlooking. Tapos, meron po. O, tas may halo-halo pa tayo. Tas pwede pa kayong bumili dito ng palamig at mga sariwang gulay. Ayan, ni ate, oh. Ay, grabe. Oh. Ang dami kayong mabibili dito. Pauwi. Ayan. Nauna na yung dessert natin, oh. Halo-halo. Dahil marami tayong gutom, kain ulit tayo. <laughs> Oh, ayan. Ah, si Kuya Ronald, napalabang kami ng lakaran kaya kain ulit. Ayan, so tayo ngayon ay nakapagtampisaw, nakapagpalamig, grabe sobrang lamig sa Kilangin Falls. So si Kuya Ronald yung naging tour guide natin for today, kaya maraming maraming salamat, Kuya Ronald. Ah, hanggang sa muli, Kilangin Falls. Bye-bye.